Good morning! Good morning, mga kasari! So sa video ito ay mag-a-update tayo ng presyo ng mantika. Ito nga guys, yung aking paninda na mantika. Palagi pag ako'y bumibili nito, yung mga nakabote ay isang bundle talaga. Ang isang bundle nito ay 12 pieces. So paano ba natin ma-attract ang ating customer para lagi silang bumili ng paninda natin ganitong mantika? Kasi hindi lahat ng ating customer ay gusto o gumagamit ng mga ganito refill na mantika. So kailangan sa bote guys ay lagi tayong malinis. So sa akin, iniisa-isa ko silang pinupunasan, dinodouble check ko yung mga bote kasi hindi natin maiwasan yan dahil refill nga yung ating panindang mantika. So may mga dumi-dumi yan sa kanilang mga bote o kaya minsan ay sa takip na minsan ay nakakaligtaan ng mga tindera na i-double check ito bago ibenta. So ganyan nga ang ginagawa ko, nililinis ko yung mantika, nililinis ko ang mga bote hanggang sa matapos ko itong isang dosena ito guys na malinis dapat ang bote nito. So ganyan. So natapos na nga tayo. So panghuling bote na yan na aking nililinisan. So eto na lahat ang ating napunasan. So ang susunod naman natin ngayon ay i-check natin ang presyo niya. So dito sa isang dosena na to, ang price niya ay sa ngayon nasa 350. And then i-divide natin guys sa 350, i-divide natin sa 12 pieces. So ang kinalabasan niya ay iyon yung unit price niya. Then ang ginawa ko ay per piece nito ay nagpatong ako ng 5 piso. So sa 5 piso na to, ang bentahan niya ay nasa 35 ang isa.
So 35 times, i-times ko sa 12 pieces, ang magiging suma total niya ay nasa 420. So ang puhunan ko ay 350, ang kikitain ko sa 12 na bote ay 420. So ang magiging tubo ko nito ay 70 pesos sa isang dosena. So ganun guys ang paglalagay ko ng presyo sa mga fast moving na items natin. Dito ay sa mantika. So ganun guys ang ginawa ko na pagko-compute dito. So di ba konti lang yung ating tubo? So ayun guys, iyon yung update ng ating mantika sa month ng July. So bali last month, ay last week, actually last week lang guys, ay mas mura ang ating bote ng isang bote ng mantika. Ang bentahan ko nga last week ay nasa 32 pesos lang to 33, 32 to 33 pesos. Then ngayon, after lang ng isang linggo ay umabot na tayo sa 35 per pieces. So eto na, magdi-display na nga tayo guys. Ito na ngayon ang ating paninda. Isasalansan naman natin ngayon sa ating displayhan. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please like, comment, and subscribe. Yung mga may mga channel dyan guys, mag-iwan kayo ng bakas para masuklian ko din kayo. So ayan, shout out sa ating mga kaibigan, lalong-lalo na sa ating mga channel members. Shout out sa inyong lahat at sa mga bago nating subscriber. Sana huwag kayong magsawang manood. And please guys, huwag mag-skip ng ads. Panoorin ninyo ng buo ang ads ng video upang makatulong kayo sa aming pagsahod. So ayan na nga guys, ang aking naisalansan na mga bote ng mantika. So maglalagay naman tayo ngayon ng presyo gamit nitong aking binili sa Shopee na tag price, price leveler. So ayan, sinet ko na nga siya ng 35. So tetestingin na natin. So ayan guys, hirap na hirap na akong maglagay ng presyo. Actually kasi ang bote niyan kahit napunasan na ay madulas pa din siya. So mamaya ay iaayos ko na lang pa isa-isa sa ibabaw ng bote. So ayun lang guys ang ating update for today sa ating mga presyo ng mantika at kung paano natin ia-attract ang ating customer sa malinis na paninda natin. So have a nice day and ingat po tayong lahat. Aling Tindera Vlogs here.